Narinig mo na siguro ang komento na, "Uy, parang hindi ka tumatanda. Anong sikreto mo? Parang ang fresh mo lagi." Pero habang ang iba ay abalang bumibili ng mamahaling skincare, nagpapaganda ng katawan, o dumadaan sa iba't ibang procedure, meron kang kakaibang aura, isang natural na kasariwaan na hindi mabibili. Ang tanong, bakit nga ba may mga taong tila hindi tinatabla ng panahon? Ang video na ito ay hindi lang para sa mga gustong manatiling mukhang bata sa labas, kundi para sa lahat ng gustong maunawaan kung paano ang tunay na kabataan ay nagsisimula sa loob, sa kalooban, sa ugali, at sa pananaw sa buhay. Sa mga susunod na minuto, tatalakayin natin ang mga hindi inaasahang dahilan kung bakit may mga tao na, kahit tumatanda na, ay tila bata pa rin sa paningin ng marami. Hindi ito tungkol sa genetics o mamahaling produkto, ito ay tungkol sa iyong lifestyle, mindset, at daily choices. Step one. Masayahin at positibong pananaw. Napansin mo ba? Ang mga taong mahilig tumawa, marunong magpatawa, at may bukas na kalooban ay parang hindi pinapansin ng panahon. Bakit? Dahil ang stress ay isa sa pinakamalalaking dahilan ng mabilis na pagtanda. Kapag puno ng galit, hinanakit at inggit ang puso ng isang tao, unti-unting naaapektuhan ang kanyang katawan. Samantalang ang taong masayahin, marunong magpatawad, at laging may pasasalamat ay naglalabas ng positive hormones, serotonin at endorphins na natural na pampabata. Sa madaling salita, ang pagiging masayahin ay hindi lang nagpapagaan ng loob, nakakabata rin ito. Step two. Simpleng pamumuhay. Hindi kailangan ng marangyang buhay para manatiling bata ang itsura. Ang mga taong hindi laging nagmamadali, hindi sakim sa material na bagay, at marunong makontento ay mas kalmado ang isip at mas kalmado ang katawan. Kapag hindi mo pinipilit ang sarili mong habulin ang lifestyle ng iba, mas napoprotektahan mo ang iyong mental at emotional health. At pag okay ang loob mo, lumalabas ito sa panlabas mong anyo. Simple life equals less stress equals youthful glow. Step three. Malusog na ugali sa katawan. Hindi mo kailangang mag-diet ng sobra o sumailalim sa surgery para gumanda. Ang consistent na tulog, tamang pagkain, sapat na pag-inom ng tubig, at regular na ehersisyo, yan ang tunay na sikreto. Lalo na ang tulog, kapag kulang ka sa tulog, agad itong makikita sa mata mo, sa balat mo, at sa ugali mo. Kaya, yung mga taong mukhang bata, kadalasan, hindi sila nagpupuyat. Hindi rin sila sobra sa alak, bisyo, at junk food. Ang katawan mo, kung paano mo siya pinapahalagahan, siya rin ang magpapakita ng resulta. Step four. Pagkakaroon ng layunin sa buhay.
May napansin ka rin siguro, ang mga taong passionate, may pangarap, at laging may ginagawa para sa ikabubuti nila o ng ibang tao, mukhang laging buhay na buhay. Parang kahit anong edad nila, may sigla pa rin silang taglay. Kapag may dahilan ka para gumising araw-araw, mas energized ka. Hindi ka stagnant, hindi ka nawawalan ng saysay. At ang sense of purpose na yan ay nakakatulong para hindi ka malaluma sa buhay. Purpose gives energy, and energy keeps you young. Panglima, pag-iwas sa negatibong tao at kapaligiran. Ang stress ay hindi lang galing sa trabaho o problema. Minsan, tao ang source ng toxic energy. Kapag napapalibutan ka ng mga taong puro reklamo, inggit, chismis at pabigat, kakainin ka ng pagod at inis araw-araw at unti-unti dadalhin ng katawan mo yon. Pero kung marunong kang umiwas, mag-set ng boundaries, at piliin kung sino ang dapat sa buhay mo, mas marerelax ang utak mo. At pag relaxed ang isip, relaxed din ang mukha. Choose peace, and peace will keep you glowing. Ang tunay na sikreto ng pagiging mukhang bata. Hindi lang sa mukha o balat yan. Nasa kung paano mo pinapangalagaan ang sarili mong kalooban. Nasa kung paano ka mag-isip, magmahal, tumawa, at magmahal muli. Hindi natin mapipigilan ang pagtakbo ng oras. Pero kaya nating piliin kung paano natin ito haharapin. At kung pipiliin mong mabuhay ng may sigla, pasensya, at pagmamahal, maniwala ka, magiging timeless ang kagandahan mo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-like, comment at subscribe para updated kayo parati sa motivation videos dito sa Aral Mula sa Stoic. Keep it up, mga ka-low-key!